Nako po. <laughs> Ito na yung ano bang gusto nyong unahin ko? Yung grabe or <laughs> yung semi-grabe? <laughs> Alam niyo po ba mga kaibigan, itong PCO secretary, PCO undersecretary pala, na si Claire Castro ay maa-out na. <laughs> Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Maa-out na po, iya-out na. Ibig sabihin ng out, palalayasin na. Ano ba ibig sabihin ng palalayasin? Aba, chuchuguin na. <laughs> Oh. Ayan, di ba? So, yan po yan. PCO Undersecretary na itong si Claire Castro ay out, ma-out na. At alam niyo po ba kung sino ang papalit sa kanya? Yan po ang pag-uusapan natin mamaya. Siyempre, bago tayo magsimula ay siyempre nais ko munang ihatid ang aking mapagpalang pagbati sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan po. Sana manawari ay maligtas kayo or maiwas kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, lahat ng uri ng mga sakit, or anumang uri ng problema sa buhay. Sana lahat yan ay lumayo sa inyo. Pero, dito naman sa lahat ng mga politikong mga kawatan, abay mga matay na lang kayong lahat. Ayan. <laughs> Ay, ang sarap. Ang sarap nitong pag nakakabalita tayo ng ganito. Pero, ito na. Kung ano po yung aking diniscuss nung kahapon po ba yun, na diniscuss ko yung tungkol po doon sa mga smuggling na sibuyas, carrots, at saka doon sa mga isda na frozen. Ayan, isa pa po yan at gusto ko lang po idiin sa inyo. Na yan po ang sinasabi ko kahapon ay dalawang container lang po pala ang nahuli kuno ng ano ba yan, yung Ay, basta yan po, yung kanayan, yung custom. Bureau of Custom na yan, ayan. So, ang sinasabi ko po rito, ibig sabihin, kung dalawang container lang yan, mayroong pong na pinakawalan. Yan yung sinasabi ko. Ibig sabihin, yan pong napakawalan na yan na 8 na container na yan, kakalat po yan dito sa mga palengke. Pag kumalat po yan, ay posible pong mabili ninyo. Kaya nga po, lagi po ako nagpapaalala na yan pong mga gulay-gulay na yan na galing China, yan po ay nakakakanser. At kasi mataas po ang lead content niyan. So ibig sabihin, sigurado na po na kakalat na po yan sa mga palengke dito sa atin. Kaya muli ang aking paalala, huwag nyo pong pipiliin yung maganda. Yung maganda po, yung malalaki. Yan po ang palatandaan eh. Pag yan po ay magagandang sibuyas, malalaki, at yung carrots na magaganda, makikinis ang balat, makikinis ang kutis, iwasan nyo na po yan. Pero dito siyempre sa mga subscriber kong mga lalaki, aba ito naman po yung mga gustong-gusto nito mga <laughs> subscriber kong mga lalaki, yung makikinis at mapuputi. <laughs> Doon nyo lang po yon pipiliin pagdating po sa inyong mga liligawan o inyong planong pakakasalan. Pero dito po sa mga sibuyas, kamatis na yan na malalaki, maganda, at saka doon sa carrots na ang kinis-kinis, ang ganda-ganda at ang lalaki, huwag niyo pong bibilhin yan. Kaya ko po paulit-ulit na sinasabi dito dahil ayaw ko pong magkasakit kayo ng kanser. Kasi tiyak ka naman po yan na talagang magkakakanser kayo kahit pa itanong nyo doon kay Claire Castro. Itanong nyo po yan kay Claire Castro dahil alam na alam po niya yan. Kasi ang galing pong maglubid ng fake news yan si Claire Castro na yan. Doon nyo po itanong kung totoo ba, may katotohanan ba itong sinasabi ko na nakakakanser. Yan.
Pero ang alam ko po, wala po kayo matututunan dyan, puro kabulastugan at puro fake news ang matututunan niyo dyan. Kaya yan po ang ating i-discuss mamaya kung bakit papalitan na iyang parot na yan. At sigurado maglulupasay yan dyan. Bakit ako papalitan? Bangag! <laughs> Sasabihin niya siguro, bakit naman bangag? Ano bang kasalanan ko at bakit papalitan mo ako? <laughs> Pero ito po ang seryosong usapan, ano? Mamaya po natin babalikan yan. Yung seryoso po usapan nito ay sa mga darating pong araw, hindi na po linggo, hindi na po buwan, hindi na po taon. Sa mga darating pong araw, expectin nyo na po yung pagbulwak ng mga increase ng mga pangunahin natin bilihin. Alam niyo po ba kung bakit? Aba ay pinatawan na po tayo ni President Trump ng 20% na taripa. Ang ibig pong sabihin niyan, abay napakalaki po yung taripang i-kuno niya, binigay niya sa Pilipinas. Yung po mga kababayan natin na yung pong mag-i-export tayo, 20% po yung taripa. Ayan. So, ibig sabihin naman po yan, aba, expectin nyo na po yung pagtaas ng mga bilihin na naman. Ngayon, sino? Sino naman ang tatamaan ng mga kabulastugang ito? At ang tatamaan niyan, natural. Lagi naman yan eh, itong mga kababayan natin. Ang hihirap na nga ng buhay itong mga kababayan natin, ganyan pa. Baka po sa hindi nakakaalam, ayan po ay pagpapakita lang na talagang isasanksyon ni President Trump yung mga taong nang-api sa kanyang mga kaalyado. At isa na po dyan, na kaalyado nitong si President Trump ay si President Duterte. Diba?
Ganyan po yan. Baka hindi lang po kasi alam nitong mga na ito na silent protest itong ginagawa ni Trump na ito. Hindi naman nangyayari yan noon pa. Imaginin mo, 20% na taripa ang ipinataw sa Pilipinas. Ibig sabihin talagang pahihirapan ni Trump ang Pilipinas. Ang problema nga po dito ay ang masasagasaan po talaga rito is yung ating mga kababayang mga mahihirap eh. At hindi naman po masasagasaan itong mga politikong ito kasi ang limpak-limpak po na buldo-bulldozer po yan. Or dump truck, dump truck po ang mga pera ng mga animal na yan. Paano maapektuhan yan? Kaya sinasabi ko nga po eh, lahat po ng ito, lahat ng mga mob na ginagawa po ng mga bangag dyan, wala pong naidudulot na maganda para dito sa ating mga kababayan. Sa kanila lang po yan. Okay lang po sa kanila kahit nga sabi ko nga sa inyo, kahit nga isang butil ng bigas ay nagkakahalaga ng 1,000, isang butil na bigas. Wala po sa kanila kasi limpak-limpak po ang kinulimbat ng mga animal na yan. Kaya lagi pong sinasabi rito na yung mga politikong mga kawatan magkamatay na lang eh. Di po ba? Ay kasi nga po, iyan eh. Yan na po. Isang araw lang po. Sa hindi na po abutin isang buwan o isang linggo yan. Mararamdaman nyo na po yung pag-abrupt or pagtaas biglaan ng lahat ng mga bilihin. See? Yun po ang hindi isinasalang-alang ng bangag na ito. At isa na rin po dyan kung bakit papalitan niya itong parot na ito na walang ginawa kundi mag-fake news. Magandang umaga, Preskor! Ngayon naman ay aking tatalakayin yung 5,500 na project ng ating mahal na BBM. At kahapon lamang ay nakatanggap ako ng report na kung saan ay 6,500 barangay ang wala ng adik. <laughs> <clears throat> Ayan po. Kaya papalitan. Ang sinasabi kasi, napag-alaman natin, alam mo, sabi kaya ni Bongbong, sa totoo lang, ay hindi baling mag-fake news ka kung kaya mong panindigan. Ang problema, hindi mo kayang panindigan eh. At isa pa, kinukumpetensya mo na ako. Oh. Imaginin mo, yung sa akin na sinabi na 5,500 na flood control project, aba, ay inungusan mo ako, sabi niya kay Castro. Dinaig mo pa ako, siya ngayon pinalabas mo 6,500 na barangay ang wala ng atik. <laughs> Iyon ang hindi alam ni Castro na ayaw ni Bongbong yung nasasapawan siya. Gusto niya siya lang ang mag-fake news. Walang karapatan na mag-ungos ng fake news itong si Castro. Ayan, tatanggalin. Mamaya po ay malalaman ninyo kung sino po ang ipapalit sa kanya. Ayan. <laughs> Isa. Ayan. Anyway. At bago ko po balikan yon, yung kung sino po yung ipapalit diyan kay Parot, ay ito muna at paspasadahan ko lamang ng konti. At mayroon na naman akong napanood na vlog nitong si Banat By na hindi, sabi niya ayaw daw niyang pangalanan. Ay bakit ayaw mong pangalanan ngayon? Ha? Pero obvious na obvious na ang tinutukoy niya si Maharlika na naman. Maharlika talaga ang target nito. Talagang gusto talaga niyang <laughs> kursunada yata ni kanito. Banat ba ito si Maharlika tirahin? Ayaw daw niya magpangalan. Adi ibig sabihin kabaklaan yan. Ayaw mo magpangalan, kabaklaan yan. Pero sabi ko nga obvious na si Maharlika ang pinatutungkulan. Ngayon, ang tanong ko lang sa iyo, Banat By. Dahil ba sa lahat ng mga alaga mong mga tsurba, baka naman kasi mas maganda si Maharlika diyan sa mga tsorba-tsorba na mga alaga mo. Kaya ganyan ka.
Kaya lumalawit na yung labi mo eh. Sa kada daldal mo eh, ng ganyan eh. Tapos nagpagawa ka pa ng picture ni PRRD na talagang mukhang bangkay na. Nakita niyo mga kaibigan yung pinagawa niya Banat By na picture na bangkay na bangkay na talaga si PRRD. Anong ibig mo sabihin? Kunwari pa, ayaw mo nang mapagtawanan. Wala kang purpose na ganun, pero inimagine mo lang yung kung gaano kapayat na ngayon si President Duterte. Ay bakit ka mag-i-speculate na ganyan na ka payat talaga si PRD? Ayaw ko na ipakita rito. Sabi ko, ayaw ko na magpakita rito. Nandyan po yan sa kay Banat By. Pang-iinsulto. Yung ginawa mo, ipapakita mo, magpapadrawing ka ng ganyang kapayat na parang bangkay na si President Duterte. <laughs> Iyon po ang sinasabi ko. Wala ka nang ginawa kundi ang atakihin si Maharlika. Anyway, dito naman tayo sa mga, itong mga scammer. May dinagdag silang inaatake ngayon. Ito naman si Cathy Binag. Kaya inaatake nila. Paano? Kaya nila inaatake ngayon si Cathy Binag dahil nga napahiya sila doon sa lumutang yung pagiging patay gutom nitong mga ito. Lumutang eh. Kaya sila galit na galit kay Cathy Binag. Kaya tinitira nila yan. Mga kung ano-ano pang mga ini-issue nila ngayon kay Cathy Binag. Ha? Antayin nyo. Dahil ang alam ko, nag-file na si Cathy Binag ng demanda sa inyong lahat ng mga scammer kayo. Antayin nyo lang yun sa subpoena sa inyo or warrant of arrest ninyo. Hindi naman pala agad-agad warrant, subpoena. Para mag-appear kayo sa hosgado. Ganyan kayo manira sa kapwa ninyo. Kaya po sumasawsaw na rin ako dahil nga po dahil sobra na yung nakikita ko. Tingnan sa Banat By. Halos lalawit na sa lupa yung kanyang labi. Nalawlaw na. Saka titira kay Cathy Binag. Oh, yung mga tumitira kay Cathy Binag ngayon, yan din yung mga tumitira kay Princess Maui. Tingnan nyo nga puta. Di ba?
Tinitira din nila si Princess, hanggang ngayon tinitira din nila si Princess Maui. Pero, sinasabi nito, lumalabas dito pala na talagang mga certified scammer itong mga ito. Itong mga tumitira nito kay Cathy Binag, kay Maharlika, at kay dito kay Princess Maui. Ito yung mga kwan. Ito yung mga scammer. Ito yung mga certified na mga scammer ito. So, grabe ano? Yan yon. Kasi nga, ayaw nila masapawan. Palibasa kasi, ang sinasabi nitong si Ulikba na ito, na wala raw utak si Maharlika, ay lumabas, siya ang kwan, siya ang walang utak. Wala na ngang utak, walang pangitsura, mukhang hindi pa naliligo. Imagine nyo na mga kaibigan, ha? Dito na lang kayo eh. Tapos iiduluhin nyo yung mga ganyang klaseng mga tao. Tingnan nyo, mayroon siyang vlog dyan na naka-sleeveless. Okay lang sana kung sleeveless na magandang sleeveless. Ang problema, parang yung yan yung tinutulugan ng mga daga na sleeveless na ang dugyot, ang bantot tingnan. Sa bagay, talagang sa totoong buhay, mabantot naman talaga yan si Ulikba na yan. Tapos yung pasuot. Tingnan nyo. Tapos, kung makapag mura kay Maharlika, ganun na lang. Pati dito kay Princess Maui, kung makapagmura itong Ulikba na ito, ganun na lang. Di ba? Para sabihin ko sa inyo, ha, wala kayo. Kung itsura, ito lang eh. Pagsamahin mo, si Maharlika, si Cathy Binag, at saka itong si Princess Maui versus sa inyong lahat ng mga patutot. Anong mga itsura nyo? Para kayong mga katulong ni na <laughs> Maharlika, Maui at nitong si Cathy Binag. Para kayong muchacha. <laughs> Yan ang totoo dyan. Para kayong muchacha nila Maharlika. Grabe, parang imagine, wala na kayong itsura. Ang papangit nyo talaga. Sa totoo lang ha, ang papangit, yung isa pang butanding, yung sasabihin nyo itong si Kwan ito, itong si Alputirang Patutot na ito, sabihin nyo maganda. Ano iginanda niyan? Ha? Panis! Panis na ang bilat. Putang ina. Ah! Yeah. Oh!
Puwa. Yan sasabihin niya maganda. Ay, sus Mariosep. Kaya alam ko, kaya ganun ang galit nila doon sa tatlo. Dahil sobrang inggit itong mga ito. Oh. Ganun din ito si Banat By, sobrang ding inggit. Ewan ko kung anong kinaiinggitan ni Banat By. Kasi ang parang kanyata eh. Parang ang kinaiinggitan yata ni Banat By yung talagang totoong mga babae itong mga ito. Ah, kasi siya, may plano <laughs> siyang magpatanggal ng bayag at magpapalit ng bilat ng baka. <laughs> Oh, di ba? May pero hindi ko na tinapos yun. Yun lang, kwan. Nandiyan sa Solid PH. Aywan ko, bakit pinapayagan ng SMN na yan, mga ganyan. Ay, nako. Ha, Diyos mio. Ano ba nangyayari sa bansa natin? <laughs> Sobrang inggit talaga nila. Ano bang itsura nitong mga ito? Itong mga kumakalaban dito sa tatlo. O, ulitin ko kay Maharlika, kay Cathy Binag, kay Princess Maui. Yan na. Tatlo na yan. Versus dito sa mga kumakalaban sa kanila. Nandyan na yung kwan. Nandyan na yung kreset na mukhang butanding na ang bantot din ng kilikili. <laughs> Andito rin si Joey na ulik ba na mabantot. Kahit na hindi mo lapitan yan, ang isang kilometro agwat yan, ang bantot, maamoy mo bantot. Sinasabi ko nga nagbablog, tapos naka-sleeveless ng napakagaling yata sa akan yun. Smoky Mountain, pinulot lang yata niya. Kasi itong mga taong ito, mga patay gutom, kasi inggit na inggit dito sa mga ito. Saka napahiya doon sa pagbibigay ni Cathy Binag ng 150,000 sa lawyer sana yon. Sa lawyer talaga na ibigay na ni Cathy Binag. Si inggit na inggit kasi may mga pira itong mga kinaiinggitan nila. Bukod sa may mga pira itong kinaiinggitan nila, mga magaganda pa. <laughs> Kaya sobrang inggit. Anyway, balikan na ba natin yung kung sino ipapalit dito kay Claire Castro? Sige, balikan na natin. Ano ba yung title natin diyan? PCO Undersecretary Claire Castro out. Ito ang ipapalit. Eden Santos in. <laughs> Imagine mo, si Eden Santos ang in, si Claire Castro ang out.
Ay, grabe, di ba? Oh, ngayon, nabigla kayo. Dito lang po yan sa channel ko nyo mapapanood. Yung mga susunod po nating mga topic, yung hindi ko alam kung patay na, mga patay na itong mga ito. Marami, marami ako itatopic na mga patay na. Marami yan. At kagaya lang ni Kwan, nitong si ano to? Nangangarap din maging Kwan, maging ombudsman. Ay, sige, saka na natin pag-usapan yan. Basta, PCO Undersecretary Castro out, Eden Santos in. Ayan. Alam nyo ba bakit ko nasabi? Kasi yun na nga sinasabi ni Kwan eh, ni Bongbong. Sinasabi niya, langhiya ka kasi. Inungusan mo pa ako sa pagiging fake news ko. Ha? Ayoko nang ganyan. Dapat, kwan ka lang, yung mas mababa ka lang sa akin. Oh, kasi, kagaya nun, nag-fake news ako ng 5,500 na flood control. Tapos binangga pa ng barko. Tapos ngayon, ang sasabihin mo, 6,600 na barangay na wala ng mga adik. Hindi inungusan mo ako. Kaya dapat ka lang paltan ni Eden Santos. <laughs> Ay, nako. Ayan po ang totoong magaganap. At sabi pa ni Bongbong Marcos sa kanya, isa pa, sabing ganyan, kung nakaharap ka lang sa camera, parang ang puti-puti mo. At pero, pagka ganito naman pala na personal tayo, ay mas maitim pa sa puwet ng kaldero yung pagmumukha mo. <laughs> Ay, ang saklap. Napakasaklap, Claire. Napakasaklap, Claire. Ayan. Saklap naman ang papalitan ni Eden Santos itong si Claire Castro na mukhang parot, lalayas na, tatadyakan nasa PCSO, PCO. <laughs> Lumayas ka na, ayaw kong makita mga fake news mo ay walang kwenta. <laughs> Ayan po at sige. At ano lang po tayo. At sa halip na manggagalaiti ako rito, mga asar na tayo, mga asar dito, mas maganda pa. Mas magiging healthy pa yung ating mga puso. <laughs> Pero bago po tayo magwakas, ay hindi pala kayo kasali, ako lang po. Bago lang po ako magwakas ay gusto ko lamang pong ipaalala sa inyo na yung pare na adik, aba, mayroon po silang issue ng tusok-tusukan. Yan po ang ating itatapik sa mga susunod na araw. At yan po ay aayusin ko para sa ganun ay kamuhian niyo na itong pare na adik na manyakol pa. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa dito sa ating munting channel. Yung hindi po magpindot ng subscribe, pangit kayo habang buhay. Pagka inyo pong pinindot ang subscribe dito sa VERANA Live Studio TV, titiyakin ko sa inyo, gaganda, gugwapo kayong lahat. Kahit pa itaga ninyo sa bunbunan ni Senador Bato. Maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat.